Ngayong Setyembre 3 sa Beijing, nagbigay si Vladimir Putin ng mapayapang talumpati sa press conference at sabay tinaasan ang pusta. Sinabi niyang kung maghahari ang makatwirang pag-iisip, posible ang kasunduan para sa maayos na pagtatapos ng sigalot sa Ukraine. Dagdag pa niya, nagbanta siya. Kung hindi, mapipilitan tayong gumamit ng dahas. Nangyari ito ngayong araw, kaagad pagkatapos ng parada sa Beijing at mga pagpupulong kay Xi Jinping at Kim Jong Un. At ito ang pagkakataon na parang mapayapa ang mga pahayag. Pero ang pagkakabuo nito ay isang ultimatum na tinatakpan lang ng anyo ng dialogo. At ngayon, inilalagay din ng Reuters sa parehong balita ang isa pang pahayag. Handa si Putin na makipagkita kay Zelensky sa Moscow. Pero una, kailangang alisin muna ang batas militar sa Ukraine, magsagawa ng halalan at pagkatapos ay magsagawa ng referendum tungkol sa mga teritoryo. Sinabi ni Putin na kung handa si Zelensky, pumunta siya sa Moscow at magkita sila. Ibig sabihin, parang ganito ang dating ng pahayag. Pumunta ka sa teritoryo ko, tanggalin ang bulletproof vest, iwanan ang susi ng apartment sa pintuan, pumasok sa kwarto, magla-lock tayo dito at mag-uusap. Eh di sige, pasensya na, nagpasiklab na. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon ay ikatatlo ng Setyembre sa kalendaryo. Ngayon, sabay nating susuriin ang mga pahayag ni Putin. Siyempre, hindi lang basta ang mga sinabi niya ang ating aanalisahin, kundi iuugnay din natin ito sa iba pang mga proseso na nagaganap. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na mga balitang analytical na kwento. Para maging updated kayo sa lahat ng balita sa araw-araw, siguraduhin ninyong mag-subscribe sa channel na ito at i-like ang episode na ito. Ngayon, suriin natin kung ano ang ibinebenta ni Diktador Putin sa mundo. Ang punto tungkol sa pagtanggal ng batas militar at pagsasagawa ng mga referendum ay isang pagtatangka na baguhin ang legal na pundasyon. Sinabi ni Putin na handa siyang makipagkita kay Zelensky, ngunit sa Moscow sinabi niya, "Hindi ko kailanman tinanggihan ang usapin ng pakikipagkita kay Zelensky." Ano kayo? Hindi, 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 kailanman ay hindi. Oo, siyempre, sa prinsipyo. Sa halip na siya, sina Ushakov, Lavrov, Mashka, Zakharova, Usi, Peskov at iba pa ang gumawa nito. Ibig sabihin, sila lahat nagsabi nito. Ang aktual na sinabi sa briefing. Handa si Putin makipagkita kung pupunta si Zelensky sa Moscow. Gayunpaman, ang mga issue tungkol sa teritoryo ay dapat lutasin sa pamamagitan ng referendum na yon. Pero una, kailangan kanselahin ng Kyiv ang batas militar, pagkatapos ay magsagawa ng eleksyon, at pagkatapos marahil referendum. At pagkatapos, kung gugustuhin ni Zelensky, hayaan siyang pumunta sa Moscow, maaaring makipagkita ako sa kanya. Ibig sabihin, tambak ng kung ano-anong bagay, maraming kondisyon na talagang hindi maisasakatuparan. At dito sana mag-isip na si Donald Trump na, pakinggan mo, hindi ka lang niloloko, ginawa ka ng tanga. Tinatawanan ka na lang ni Putin, pinangakuan ka na niya ng kung ano-ano. Tapos binabago niya, binabago ang mga kondisyon, binabago ang mga hinihingi niya, binabago ang mga ultimatum niya at kung ano-ano pa.
Ayan, sa papel pinapalabas ni Putin na demokrasya ito. Parang hindi lehitimo si Zelensky. Ngayon, sinabi ni Putin na wala raw sa konstitusyon ng Ukraine na pwedeng maging presidente si Zelensky. Sa batas militar, walang eleksyon kaya nananatili siyang presidente. Kasinungalingan lahat ito, pero pinili pa rin ni Putin na ipakita. Pagkatapos, sunod-sunod niyang sinabi, "Handa akong makipagkita kay Zelensky, pero sa Moscow. Pero bago yon, gaya ng sinabi ko, maraming kondisyon." Sa praktika, hinihingi nila na gawing inutil ang sariling institusyon sa gitna ng araw-araw na pag-atake. Paalala lang, pinalawig ng Ukraine ang batas militar noong Abril at diretsahang ipinaliwanag ng parlamento na ang mga eleksyon at reperendum sa gitna ng matinding pambobomba ay katumbas ng pagpapanggap lang ng eleksyon at reperendum. Hindi ito kapritsyo ng Bankova, hindi ito kapritsyo ng mataas na rada o ng gabinete. Ito ay mga pangunahing pamantayan ng Organization for Security and Cooperation in Europe. At pasensya na, ito ay common sense, ito ay simpleng matinong pag-iisip, matinong pag-iisip. Habang lumilipad ang mga Russian na missile at drone sa Ukraine, nag-aanunsyo tayo ng halalan at referendum. Nakakalimutan natin ang 1 milyong sundalo ng sandatahang lakas ng Ukraine na nasa trinsera, unahan at pagbangon. Parang hindi mahalaga, kathang-isip lang naman lahat. Sunod, klasikong ganitong naratibo ng Kremlin. Muling binanggit ni Putin ang kwento ng mundo noong 2022, kung saan, ayon sa kanya, nag-alok ang Russia na iurong ang kanilang mga tropa mula sa Kyiv at di umano'y nangako ang Ukraine. Noong 2022 pa inaalok kay Putin ang buong Donbass, Donetsk at Luhansk. At ayon sa bagong bersyon ni Putin, hindi tumakas ang mga Ruso mula sa Kyiv, kundi ito ay isang kilos ng mabuting kalooban na kasama sa kasunduan. Umatras sila mula sa Kyiv, ibinibigay naman natin ang Donbass. Pero, ibig sabihin, ayon sa bersyon ni Putin, nagbago ng isip ang Ukraine pagkatapos, niloko na naman siya, naniwala siya, tapos niloko ulit siya. May mga detalye na hindi nabanggit, maging sa mga pagtagas noong Agosto at bagong ulat, pareho pa rin ang mga kondisyon ng Kremlin. Pag-ayaw sa NATO, pagkilala sa mga bagong teritorial na realidad, de facto, pagsuko ng Donbass, walang mga puwersang militar ng kanluran sa Ukraine at iba pa. Ibig sabihin, inuulit lang niya sa Beijing ang dating paketeng tinatawag niyang linya ng kapayapaan. Hihinto kami kung kikilalanin ninyo ang aming nasakop at susundin ang ultimatum namin. At sa huli, susuko rin kayo. Isa pang bahagi ng briefing na ito ay ang pahayag na hayaan si Zelensky na pumunta sa Moscow, mag-uusap tayo. Sabi ni Putin, kung gusto ni Zelensky, hayaan siyang pumunta sa Moscow at magkita tayo. Kasunod nito, may komento ukol sa lehitimasyon ni Zelensky at posibilidad na itaas ang antas ng delegasyon ng Russia ayon kay Putin.
Ang klasikong taktika ng negosasyon ay ganito. Una, pagdudahan ang kapangyarihan ng kalaban. Pagkatapos ay mag-alok ng pagpupulong sa sariling teritoryo at itakda ang pagkilala sa mga bagong realidad bilang panimulang punto. Magalang, may kumpiyansa, pero sabi nga hindi mapapatunayan. Ibig sabihin, hindi talaga ito magagawa. Maaring itanong ninyo, bakit lahat ng ito ay mula mismo kay Putin? Ito ay naririnig ngayon mismo at dito mismo sa Beijing dahil ang larawan ng araw sa Beijing ay malinaw na may halong propaganda. Parada. Parada militar sa Beijing kasama si Xi Jinping, katabi si Kim Jong Un. Napakalapit ng ugnayan ng Moscow at Beijing. Kasabay nito, nangyayari ang pinakamalaking pag-atake sa infrastruktura ng Ukraine sa mga nagdaang buwan. At ipapaalala ko na sa nagdaang gabi, mahigit 50. Pasensya na, 50 zero drone at ilang dosenang mga raketa. Napinsala ang enerhiya, transportasyon at may nasugatang manggagawa sa riles. Halatang magkapareho kahit walang mikroskopyo. Pinapakita nating handa sa kapayapaan pero sabay-sabay din nating ginugulo ang likuran para mas mag-udyok ng tigil putukan kahit ano pa. Parang nabubuo na ang buong larawan. Ito ay mekanismo ng propaganda at pag-atake sa Ukraine para mapagod ang mga Ukrainian at magtanong kung kailan matatapos ang digmaan. Kailangan na nating tanggapin kahit anong kondisyon. Kasabay nito, nakikita ng lahat ang larawan ng parada militar sa Beijing, kung saan magkakasama sina Xi Jinping, Putin at Kim Jong Un bilang alyansa, handang makipagdigma sa buong mundo. Parang sinasabi nila, kailangan na talagang sigurado na tanggapin ang kahit anong pagsuko. Ngayon, tungkol sa laman ng peace basket ni Putin. Paulit-ulit na inilalarawan ng Reuters ang mga kasunduan mula Agosto. Hinihiling ng Moscow na kilalanin ang kontrol nila sa Donetsk at Luhansk at nais ding ma-freeze ang linya ng labanan sa Zaporizhzhia at Kherson, pag-ayaw ng Kyiv sa NATO at kahit bahagyang pag-alis ng mga parusa. Espesyal na status sa wikang Ruso, kalayaan ng simbahang Ortodoksong Ruso at pagbabawal sa kanluraning sundalo sa Ukraine. Itong mga puntong ito ang tinutukoy na makatwirang pag-iisip na binanggit ngayon ni Putin. Para sa Kyiv, parang pagsuko ito. Para sa European Union at NATO, tila depektibong seguridad sa gitna ng Europa. Tungkol sa reperendum na binanggit ni Putin, parang neutral ito, maliban kung maalala mong nagsagawa na ang Russia ng apat na peking reperendum sa ilalim ng okupasyon at nagdeklara ng aneksyon. Ang mungkahing tukuyin natin sa reperendum ang isyong teritorial matapos alisin ang batas militar ay nagtatago lang ng layunin, gawing legal ang pananakop sa kunwaring pagpili. Sabi nila, hindi namin ito kinuha sa dahas, binibigyan lang kayo ng pagpipilian.
Naiintindihan mo? Isa lang itong paraan para palabasin na desisyon ng mga Ukrainiano ito. Posible lang ang tunay na referendum matapos ang deokupasyon, internasyonal na beripikasyon ng seguridad at pagpayag sa mga tagamasid na pumasok. At tiyak hindi sa panahon na ang PVO pasensya ay humuhuli ng mga Russian Shahed at X-101 missile. Hindi ito detalye ng proseso, kundi pundasyon ng lehitimong referendum. Hiwalay na bahagi ng araw ang Hilagang Korea. Ngayong araw, nagkita sina Putin at Kim Jong Un. Nagpasalamat si Putin sa Pyongyang sa mga sundalong kakampi ng Russia at inimbitahan si Kim Jong Un sa Russia. Sa kabila ng banta ng parusa sa sinumang bansang mahuling nagbibigay ng armas. Ang larawan ay tila mensahe sa kanluran na may bagong paraan ng pagpuwersa na inamin mismo ni Putin. At oo, ito ay direktang may kaugnayan sa Europa. Habang tumitibay ang ugnayan ng Moscow-Pyongyang at mas maingay ang parada sa Beijing, lalong hihigpit ang regulasyon ng Europa laban sa shadow fleet ng Russia, insurance at embargo sa pyesa. Ano ang nababago ng lahat ng ito para sa Ukraine? Unang punto ni Putin, pumapayag siyang sumali ang Ukraine sa European Union pero hindi sa NATO, na sinusubukang paghiwalayin ang ekonomiko at depensang integrasyon. Ibig sabihin, dapat pabilisin ang integrasyon ng Ukraine sa Europa, kasama ang military na aspeto. Pinag-usapan natin ang military mission ng European Union sa Ukraine at ang pagpapalakas ng Defense Industrial Complex ng Ukraine sa loob ng bansa. Kasama dito ang mga repair base, mga kagamitan sa Ukraine, pati na rin ang serbisyo ng Patriot, ARST at iba pa. Sa Ukraine, kabilang dito ang pagsasanay ng sandatahang lakas ng Ukraine, pinagsamang pasilidad ng defense industry, logistics hub at pundasyon ng air defense at electronic warfare kahit sa kanlurang rehiyon. Kung gaya ng sinasabi ni Putin, hindi sila pinipigilan ng European Union, sige, itaas natin ang European Union sa antas ng seguridad ng infrastruktura. Pangalawa, itong pahayag na handa raw makipagkita si Putin kay Zelensky sa Moscow, isa lang itong information trick. Ang tunay na negosasyon ay kailangan ng neutral na lugar, seguridad, malinaw na balangkas at garantor. Oo, anumang agenda na nagsasabing dapat kansilahin ng Ukraine ang martial law ay hindi seryoso. Parang hinihiling mo, alam mo, sa bumbero na patayin ang sirena at isara ang hydrant bago pumasok sa nasusunog na bahay. Parang sinasabi mo, basta alisin mo ang armas at pumasok sa nasusunog na bahay. Pareho lang yon. Pangatlo, matibay na lohika ng parusa at logistikang pandagat. Kapag nagpapalabas ng mapayapang retorika ang Kremlin, kadalasan ay sinusubukan din nilang pigilan ang paghahanap ng Europa sa Shadow Fleet. Mga price cap at insurance ban hindi pwedeng pabayaan basta-basta. Kapag humiling ang Moskva ng referendum, pagtatapos ng digmaan at pagtanggal ng batas militar sa Ukraine, dapat tumugon ang European Union. Huwag lang nating pag-usapan kung handa si Putin o hindi.
Kundi ipakita ninyo sa amin na kayo talaga ay handa. Habang hindi ninyo ipinapakita, kami ang nagpapakita ng kahandaang magparusa, hampasin ang Shadow Fleet at bawasan ang budget ng Russia. Ikaapat, ang Amerikanong salik. Ang mensahe ngayong araw ay ito. Sinasabi ni Putin na may liwanag sa dulo ng lagusan dahil sa taus-pusong pagsisikap ng Estados Unidos. Tinutukoy nito ang pahayag ng White House matapos ang Alaska. Pero mahalaga dito ang Europeanong pansiguro sa pabago-bagong sitwasyon. Ang kasunduang walang matibay na seguridad sa Ukraine ay pagpapaliban lang ng susunod na pag-atake. Bukas, Setyembre 4, ang Paris Track ay ukol sa misyon, mga tao, PVO pagkukumpuni, hindi lang islogan. At syempre, ang wika. Kapag ang lider ng bansa na ngayong gabi lang ay nagpakawala ng daan-daang mga raketa at drone sa Ukraine ay nagsabi ng kung mananaig ang sentido komun, pwedeng magkasundo. Hindi ito tungkol sa sentido komun, tungkol ito sa pagsubok ng mga hangganan. Handa ba ang mga kaalyado na lunukin ang matatamis na salita ng diktador na si Putin at kalimutan ang totoong mga pag-atake sa Ukraine? Dapat simple at direkta ang sagot. Walang pagtanggal ng batas militar para lang sa palabas. Walang legalisasyon ng aneksasyon gamit ang pekeng mga reperendum. Pabilisin ang pagpapatibay ng estrukturang Europeo sa Ukraine. Ituloy ang pagtugis sa fleet ng agresor. At palakasin ang air defense para bawat putok ay masunog sa himpapawid at di na maging dahilan para sabihing, "Tara, mag-usap na tayo." Sa konklusyon, masasabi nating hindi ito ang press conference ngayon ni Putin sa China. Hindi ito kamay ng kapayapaan, kundi guwantes na muling inihagis bilang hamon sa laban. Para kay Putin, ang sentido komun ay pagpapatatag ng kontrol sa teritoryo, reperendum na walang katiyakan at negosasyon na pabor sa nanalo. Kung ganoon, kabaliktaran ang ating estratehiya. Matibay na seguridad ng Ukraine sa integrasyon sa Europa. Tuloy-tuloy ang parusa sa Rusya, paghihigpit sa lohistika ng lihim na hukbong dagat at balangkas ng negosasyon. Saan magsisimula? Hindi ito bagong realidad kundi pangunahing prinsipyo. Walang legalisasyon ng digmaan at pananakop, walang gantimpala sa agresor. Ito ang batayan, kaya dito ako magtutuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.